Magandang umaga, Joel, Susan. Ha?
Wala, walang bakas.
Uh, na-miss ko rin kayo at ay balik na ako dito.
Hindi, mukhang ano, mukhang tumaba pisngi. Oh, tignan mo, ah.
Walang bakas eh. Walang bakas na snowflakes.
Ah, uh, uh, at uh, kuminis eh dahil ang ang, ang ano ang uh, klima sa you know the Chicago is
Malamig, ano, ah.
Yeah.
very very you know cold there.
Yeah, oh, parang naging tisoy na tisoy ka, ha?
Pero na, na ano ko nga na, nasubaybayan ko nga ito, Susan, uh, Joel, ito yung itong sinasabi mga investment scam, ano. At umabot na rin itong balita sa kanila. Marami din ganun pala sa sa U S. Actually, doon ata nagsimula yon, yung uh, ganitong klaseng investment scam. So nagtanong-tanong tayo, bakit nga ba maraming naloloko sa ating mga kababayan dito sa investment scam? At ito ang kanilang sagot sa Panlasa ng Masa. Ba- bakit marami naloloko sa mga investment sa tingin mo? Di ba itodoble yung pera, mga ganun?
Kasi iniisip nila, dodoble yung pera nila. Eh tapos yun, pag ano, in- iniisip agad nila, yayaman sila, pero hindi nila iniisip yung kahihinatnan.
Sa tingin mo, ba't marami naloloko doon? Marami naengganyo.
Magaling mambola yung ano, <laughs> yung mga nakakausap nila.
Kadalasan mga tao, minsan di nakakaiwas, kaya pag nandyan na, nalalaman nila yung totoo.
Oh, huli na lahat.
Wala na, oo.
Nasa huli ang pagsisisi.
Oo.
Ah, eh, ikaw, nagsisi ka na ba?
Wala pa, di pa naman ako nasasangkot sa mga ganyan.
Hindi pa naman nasasakot. Ano na nasakutan mo?
Wala, ano lang, wala naman.
Krimen, hindi. Wala naman. Good boy ka.
Magbayad ka ng buto, kumbaga yung sariling kita mo sigurado.
Oo.
Kasi kaysa aasak sa mga ganyan na kumbaga mga dodoble, ma- malay mo, kumbaga, kasi iba-iba naman, misang iba.
Hmm. Eh, hirap magtrabaho eh. Hirap kumita ng pera eh.
Oo, hindi. Sigurado naman, hindi ka maloloko.
Sigurado naman. Talaga ah.
Oo.
Ah, pera nga five hundred mo. Invest natin.
Wala, wala pa ako five hundred.
Wala pa pa.
Nag
Magbabarat ka pa ng buto.
Kailangan.
Ah, okay.
Dapat hindi na lang mag-ano, titingnan muna mabuti.
Okay no. Tingnan mabuti.
Oo.
Magtrabaho ka na ma- maigi.
Opo.
Eh, sayang yung pera. Dodoble.
Sayang, oh, sir.
Titriple.
Titriple pa.
Oo. Mag-invest ka na.
Ah, oh, sir.
O, dinaloko ka na.
<laughs>
Ayan, Joel. <laughs> Susan, ganyan kadali nga siguro yung uh, sinasabi na madali ka maengganyo. Makasama natin si Irene Timosa. Ma'am, gali, pasaglit. Ang kanyang uh, kapatid daw ay uh, umano ay naloko na rin ng investment scam. At uh, naririnig din niya kung ano yung mga matatamis na salita na ginagamit itong mga nangihimok. Ano ba, ma'am, ang mga sinasabi usually pag ganyan?
Usually po, ah, una sa lahat, maging mayaman.
Mm.
Siyempre, mahirap lang po yung kapatid ko.
Mm.
Gawa din po ako.
Mm.
Ah, may- mayaman lang ako sa kutis.
Mm.
Ang promise po sa amin, yayaman po kami, magkakaroon ng sasakyan in a month time.
Mm. Wow.
So, dodoble, triple, one hundred percent, two hundred percent yung pera na ininvest namin.
Mm. So biglang parang matutuwa ka kaagad eh, no?
Oo, syempre.
Oo.
Syempre, sino ba naman ayaw yumaman? Ang hirap kaya maging mahirap.
Mm. Oo, ang hirap nga maging mahirap eh, no? Oh, masarap maging mayaman.
Opo. Opo.
Pero sa matuling paraan na, na hindi sigurado, no?
Yun nga po eh.
Mm.
Napakahirap pong...
Eh, paano ka kinukumbinsi? Sabihin, eh, pag nagtanong ka, eh ba, sigurado ba yan?
Ah, may mga kaibigan po ako na doktor, mga barangay officials na nahihimok.
Mm. Mm.
So, syempre, kapitbahay mo na dating mahirap, tapos bigla silang yumaman.
Mm. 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 Mm.
So, ikaw, magkakaroon ka ng ano, bakit siya na mahirap lang, talagang sobrang hirap, tapos yumaman.
Parang ako rin, dami. Oo, oo. Mm.
So, may engganyo ka.
Mm. May engganyo, oo.
Oo.
Usually, mga kaibigan din. Anong luma- Sino lumapit sa sister mo?
Ah, yun po, friends din po, oo, mga kaibigan din po, oo, dumoble yung ano.
Friend din niya. Oo.
Siyempre nakita niya nagkaroon ng sasakyan, so naengganyo siya.
Mm. So magkano naloko sa sister mo?
Mga three hundred thousand.
Wow, ang sakit, oo. Mm. Ano ang gusto mo?
Medyo masakit po.
Anong mensahe dapat sa mga uh, sinasabihan ng mga ganito?
Opo, ang pera po ay pinaghihirapan.
Mm.
Hindi po yun agad-agad na kinikita.
Mm.
So wag po tayong maniwala na may magic.
Mm. Mm.
Ang tunay po na kayamanan ay kailangan po magsipag.
No, walang himala.
Walang himala.
Walang himala. Oh, dapat magbanat ng buto.
Walang himala. Opo.
Ayan, Susan, uh, Joel, yan ang mensahe ng ating kababayang si Irene. Yan. So back to you sa inyo.
Mm.
Thank you, thank you.
Okay, maraming salamat, ah, Balikbayan Boy. Okay.
<laughs> Well,